Hi guys, good evening. Dumaan pala kami dito sa may Samgyup guys. First station namin to ng 2024. Dito kami sa Busan PH, sa may Silang, Cavite. Dami in-offer dito guys, may Samgyup, may Pares, at meron hot pot. Ang price na nagsimula guys nasa 120, pero nasa mga mukbang combo, mga ganon, meron silang ganyan. Dito lang yan sa Silang Cavite guys. MH Del Pilar, Silang Bayan, Silang Cavite. Lapit lang na yan, may 7-Eleven dito sa harap ata yung 7-Eleven dito. Yan po si Jen, yung kasama ko, tsaka kasama yung boyfriend niya. Hindi yung naka-white guys. <laughs> Nasa likod namin. Nag-order kami niyan guys ng pinakamura lang yung in-order namin guys kasi wala kaming budget. Yan, Blockbuster dito guys. Yan, sa sobrang blockbuster, kami na nagligpit niyan guys. <laughs> Joke, joke. <laughs> Yan, inupuan lang namin guys kasi kahit na hindi pa naligpit, kasi mahirap pag-abang sa labas guys. Yun, yan yung boyfriend Jen, si JB. Marami na siguro itong mga ano guys, mga tawag nito, branch nila. Siguro na sila, kaya hindi ko lang kabisado yung mga branch nito guys. Pero ganda dito guys. Yung in-order namin 199, ano, nasa ano talaga, parang satisfied talaga yung 199 mo guys. Sulit. Sulit na sulit. Yan guys, nag-antay kami sa order namin. May kasama din kaharap namin dyan, order rin sila. Sinabihan naman kami na sa ganitong oras, medyo matagal-tagal yung ano nila, serving ng, kasi inayos pa nila sa kabila yung mga, parang nag-change schedule, change shifting ata nito guys, nung oras na to. Kaya medyo natagalan sila guys. Ayan, malinis na yung lamisa namin. Isi-serve na rin yung mga napaunang gulay tsaka ano, ayan, yung pang sarsa. Ayan, may meat na rin kami. Tapos, inantay na lang namin yung ano, kailan kami mag-start. <laughs> Kasi yung dalawa busy pa sa ano, sa cellphone. Busy pa rin ako nagkuha para sa pag-vlog. Vlog na to guys.
Ayan, nagsimula na ako nagluto niyan guys. Ayan. Yan, bida-bida sa pagluto kasi yung dalawa busy. Habang si Jen nagbibideo sa akin. Yan, yan boyfriend niya. Ayan, nilutuan ko muna sila guys. Ganito pagluto. Tapos kung may mahaba, putulin mo. Ayan. Ayan, meron na din sa, siguro may Facebook na rin siguro to guys, yung Busan. Di lang kasi namin kabisado. Siguro search nyo na lang guys kung baka may iba silang mga ano nito, branch sa lugar nyo. Sulit yung 199 nyo guys dito guys, kasi yung gamit nilang ano, pangsiga, uling. Hindi yung ano, yung iba kasi parang galing sa gasol, mga ganyan. Yung butin, mga ganyan. Yan ay uling ang gamit nila dito guys. Yan guys, nilutuan ko muna sila, tapos nag-order ako ulit doon sa ano, para tuloy-tuloy yung kain namin guys, tsaka pagluluto. Kasi meron siyang, wala naman siyang sinabi na ilang oras, pero alam namin guys, may 1.5 hours na siguro yung ano, o yung limit dito sa oras ng pag-steam mo guys. Tapos nag-order na rin ako ng ano, parang drinks namin na unlimited. Kasi nakakaumay din yung ano guys, puro meat lang, wala kang drinks. Yan, busy-busy naman si Jen, tapos yung boyfriend niya, busy-busy din sa paglaro habang sa samgyup. Try nyo to dito guys, sa may silang. <clears throat> Di ka mura lang siya guys. Hindi to bayad guys ha. Nag-honest review lang ako dito sa kasama namin. Kasi gusto lang namin may vlogs. <laughs> Kain pa Jen. Ayan, slow mo. Ang sweet. Yan guys. Oh, nakapag-slow mo na rin. <laughs> Sunod nga namin kaya ano, ang plano, nasa 300, kaso medyo pricey pa sa amin guys kasi yung paubos ang budget ng ano. Hindi naman kalakihan na yung sahod namin. Ayan guys, tinuturuan pa si JB ng ano, paano kumain ng nakaganyang balot ng ano, <laughs> ng lettuce. Ayan, meron, basta marami silang pagkain dito guys. May mga kimchi sila, bibimbap, mga ganyan, ramen. Tas mga price nila guys, mura lang din. Try nyo dito guys. Thank you guys. See you next time sa vlog. Bye-bye.